Good morning sa inyong lahat yan guys. Nandito na guys yung finish ko nga ginawang ano, magpagawa ng lapida. Yan guys. Yung isa marble, yan o. Yung isa tiles, may mga picture yan guys. Ayan guys oh. Yan. Ito yung tiles, yan. Yan, dalawa. Ito yung marble. Ayan guys. Yan. Kung sinong gusto magpagawa dyan, yung mga yumaon nyo dyan, mahal sa buhay, nga matagal nang wala pang lapida, mag-comment lang kayo sa baba sa page ko para malaman natin kung mag-order kayo, para pag-usapan natin kung magkano ang presyo. Ayan guys. Yan. Good luck sa inyo guys. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat yan. God bless you guys.